Saan nga ba nanggaling ang Diyos? Yan ang madalas na lumitaw sa mga teolohikong talakayan. Gayunpaman, ang tanong ay nakaliligaw dahil ang Diyos ay walang hanggan. Ibig sabihin ay wala siyang simula o wakas. Hindi siya lumitaw kung saan-saan o nilikha niya ang kanyang sarili. Ang mga tao ay patuloy na nagtatanong tungkol sa pinagmulan ng Diyos. Sino ang lumikha sa kanya upang ipagpalagay na siya ay umiiral? Saan siya nanggaling? Paano siya naging Diyos? May simula ba siya? May mga magulang ba siya? Ito ang pangkaraniwang tanong ng isang ateista sa isang Kristiyano. Para sa mga naniniwala sa Diyos, ang sagot ay walang kulang sa isip. Ngunit para sa mga nag-aalinlangan, patuloy ang paghahanap ng sagot. Bago natin suriin kung sino ang lumikha sa Diyos, kailangan muna nating ipakita na ang lahat ay nilikha ng isang supernatural na nilalang. At ang nilalang na ito ay ang Diyos ng Biblia. Mahalaga rin na kumpirmahin kung ano ang nangyari sa sandali ng paglikha. Ano ang dahilan kung bakit umiral ang lahat? Napakahusay ng pagkakaayos ng ating kalawakan na may mga galaksi, solar system, planeta, at buwan. Lahat ay umiikot sa perpektong simetrya at pagkakatugma. Sa katunayan, ang kosmos na nagpapahiwatig ng kaayusan ay ang salitang Griego para sa universo. Ang bawat miyembro ng buhay ay nakadepende sa iba pang anyo ng buhay at sa kapaligiran nito sa isang masilang balanse na nagpapahintulot sa bawat isa na umiiral. Ano ang kahulugan ng salitang Diyos? Ang terminong Diyos ay may hindi malinaw na pinagmulan. Posibleng nagmula sa salitang Griego na nangangahulugang ibuhos. Gayunpaman, ang konsepto ng Diyos ay umiral na noon pa man. Sa Hebreo, mayroong ilang mga pangalan para sa Diyos, ngunit ang salitang Elohim ay ginamit sa una ng sampung utos, Exodus twenty verse three. Upang bigyang diin ang isang tunay na Diyos, ang termino ay karaniwang ginagamit upang sumangguni sa mga pinuno, hukom o mga banal na nilalang. Ang iba pang pangalan para sa Diyos na nakikita natin sa Luma at Bagong Tipan ay Jehovah, Yahweh, Genesis two verse eight. Ang umiiral na Adonai, Genesis fifteen verse two. Lord, Master, bukod sa iba pa na nakalista sa Blue Letter Bible.
Ang salitang Hebreo na Elohim ay ang pundasyon ng Biblia na sumasagisag sa malikhaing puwersa, otoridad at soberanya ng Diyos at kadalasang inuugnay sa paglikha ng sansinukob kapag nananalangin tayo sa Kanya. Ang Hebreong pangalang Yahweh sa Biblia ay tumutukoy sa Hebreo Tetragrammaton na Y H W H na ginagamit ni Moses sa Exodo. Habang lumalawak ang Judaismo sa buong mundo, sa pamagat na Elohim ay naging higit na laganap na sumasagisag sa pangkalahatang kapangyarihan ng Diyos ng Israel. Itinuring na masyadong sagrado ang makalangit na pangalang Yahweh, kaya pinalitan ito ng Adonai na liturhiya ng sinagoga, ibig sabihin ay aking Panginoon. Ano at sino ang Diyos? Ang Diyos ang lumikha ng sansinukob, Genesis one verse one. Sa pamamagitan niya ang lahat ng bagay ay ginawa. Roma eleven verse thirty-six. Sinusuportahan niya ang bawat bagay na may buhay. Ang bawat buhay na bagay ay may hangganan at nakasalalay sa kanyang pag-iral. Dahil sa kanyang walang katapusang kalikasan, hindi siya umaasa sa anumang bagay para sa kanyang pag-iral. Ang mga ateista ay nangangatwiran na ang kosmos ay palaging umiiral dahil ito ay walang hanggan at hindi nagbabago. Gayunpaman, ang ikalawang batas ng thermodynamics tulad na itinuturo ng life science ay nagpapakita na ang mga universo ay may isang tiyak na dami ng enerhiya na sumasalungat sa ideya ng isang lumikha. Ang Diyos ay hindi lamang ang tagapaglikha kundi pati na rin ang ating Ama na isinasama sa kanyang sarili sa kwento at nilikha tayo bilang kanyang mga supling. Ang pagkaama ng Diyos ay makikita sa parehong luma at bagong tipan tulad ng makikita sa Awit one hundred three verse thirteen at Matthew six verse twenty-six. Siya ay mahabagin sa kanyang mga supling at sa mga nagpaparangal sa kanya. Pinapahalagahan tayo at ang lahat ng nilikha. Ang ating kaugnayan kay Jesus ay nagpapahintulot sa atin na makilala ang Diyos Ama na walang hanggan gaya ng inilarawan sa Isaiah nine verse six.
Ano ang pinagkaiba ng Kristiyanong Diyos sa ibang mga Diyos? Ang pagiging natatangi ng Diyos ay nakasalalay sa kanyang pagnanais para sa isang malapit na kaugnayan sa kanyang nilikha, hindi tulad ng ibang mga Diyos na tila nakakaalam o makapangyarihan sa lahat. Ito ay makikita sa mga banal na kasulatan na nauukol sa ating Diyos, na mas tumpak sa mga tuntunin ng agham, kasaysayan at propesiya kaysa sa mga kabilang sa alinmang relihiyon. Ang kakaibang ito ay makikita sa katotohanan na ang ating Diyos ay handang magkatawang tao at magdusa ng isang kakilakilabot na kamatayan upang magkaroon ng kaugnayan ang kanyang nilikha. Sinasabi sa atin ng Biblia na wala at walang sinuman ang nauna sa Diyos. Ang Diyos ay walang manlilikha at nagmula saan man. Dahil siya ay palaging nandyan. Isaiah forty verse twenty-eight. Hindi mo ba alam? Hindi mo ba narinig? Ang Panginoon ay ang walang hanggang Diyos, ang lumikha ng mga dulo ng mundo. Hindi siya mapapagod kailanman at ang kanyang pangunawa ay hindi mauunawaan ng sinuman. Kung hindi ka naniniwala na ang mundo at ang lahat ng buhay ay nilikha ng isang supernatural na nilalang, ikaw ay kahalintulad ng mga taong ateista na walang paniniwala na may Diyos. Naniniwala sila na kung may Diyos, dapat may dahilan para umiral ang Diyos. At kung may isang bagay o may lumikha sa Diyos, kung gayon ang Diyos ay hindi na Diyos. Ang mga tao ay hindi kailanman makakahanap ng sagot sa tanong ng dahilan o simula ng Diyos dahil ang Diyos ay palaging umiiral. Siya ay hindi ginawa o ang kinalabasan ng anumang nilikha o dahilan. Walang gumawa ng Diyos at hindi siya nagmula sa kung saan. Ang Diyos ay palaging umiiral at patuloy na iiral. Ang Diyos ay hindi nagbabago. Kahapon, ngayon, at bukas ay siya pa rin. Hebreo thirteen verse eight. Ang Diyos mismo ang tagapaglikha. Nilikha niya ang lahat mula sa pinakamalayong mga bituin sa universo hanggang sa iyo na may natatanging disenyo. Genesis one verse twenty-seven. Paano natin malalaman na nariyan talaga ang Diyos? Ang Diyos ay kitang-kita sa paglikha na nagpapakita ng kanyang pangangalaga sa kagandahan at silbi ng sangnilikha.
Ang may hangganang kalikasan ng universo ayon sa ikalawang tuntunin ng thermodynamics ay nagpapahiwatig na ito ay nilikha ng isang walang hanggan, makapangyarihan sa lahat, personal at walang hanggang nilalang. Ang pagiging komplikado at matematikal na mga pattern na naobserbahan sa paglikha ay nagpapahiwatig na ang Diyos ay naroroon sa lahat ng nilikha at nagpapakita ng kanyang pangangalaga sa mga ito. Tandaan na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumikha sa atin at hindi ang ating sarili. Tayo ang kanyang bayan at mga tupa ng kanyang pastulan. Psalm one hundred. Ang Diyos ay hindi nagmula sa anumang bagay. Laging nandiyan ang Diyos, siya ay laging umiiral. Ito ang ibig sabihin ng Biblia nang sabihin na ang Diyos ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan.
Thank you for watching, and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.